Kakanta ka ng apat sa apat eh.
Apat, apat. Eh, wala naman, di naman tatayo. <laughs> Wink. Eh, ba't ganun kanina tayo ng tayo?
Yeah.
Uy, ay, ay, okay, oh, ang galing. Uy, uy, ang galing. Isa pa uli. Isa pa. Ah! Ay, hindi siya, hindi. Uy. Uy. Uy, ang galing ah. O, isa pa. Uy!
Hmm, muntik na.
Kuweng-kuwang eh.
Ano?
Dati, yan yung mga laro namin doon. Kaya lang sa lata naman yan. Lata, yuping lata, parang ano, tumbang preso. Tapos sa ano ng steppe naman. Ganyan din. Ayan, oh. Eh, ano mo lang, ano, i, i- ano, dahan-dahan lang kasi.
May kalaro ka?
Ayan, dahan-dahan lang yung ano para tumindig. O, yun. Wala eh. Oh, kuweng-kuwang eh.
Naririnig ko yung tunog ah.
<laughs> Tulog. Nice pa yung helm, eh, yung ano, yung earphone.
Nakatingin lang ako dito ah.
Galing ah.
Sarado ah.
Di ba? Oh.
Tagal mo, Jen.
Oh. Eh, ba't ganun? Hindi na, ano, oy.
Tumatayo.
Ay, dahan-dahan lang kasi ang ano para ma, ayun, ganun, dahan-dahan lang. Eh, kasi pag nabigla, hindi tatayo. Oh. Oh, paano ano? Oh, yan.
Nag-split up. Hmm. Kanina na, muntik na.
Hmm. Pag natayo ka mo, ano, magsasayaw ng Apache, Apache.
Oh. Pag natayo to, sasayaw ka ng apat.
<laughs> Yun. <laughs> Oh, pag natayo, yeah, yeah, <laughs> sumayaw ka ng Apache, Apache. <laughs>
Pag natayo to, sasayaw ko ng apat na apat na tayo.
Oh, Apache, Apache.
Oo, hindi.
Hmm.
Pag, pag natayo to, kakain ka ng cat food.
O, kaya pag natayo, yun.
Ah, pag natayo to,
<laughs> Sayaw ka ng shoot, shoot, shoot.
sasampalin mo si J M.
<laughs>
Nalulubot na. Pag natayo to, sasampalin mo si J M ah.
Lubot na.
Ay, hindi, wag.
Lubot.
Ah, nalobat na nak? Okay, lobat na.
Ah. Pag natayo to, ano?
Ay, ay pa. Ayan.
Oh, na, na, alam ko na, alam ko na, alam ko na.
Pag natayo to, sasayaw ka, ano, ice cream yummy.
Ayun, ice cream yummy. Yun! Ay, wala, hindi.
Pag natayo to, kakain ka talaga ng cat food lahat.
Oh. Cat food? Cat food?
Eh!
<laughs>
Pag natayo to, sasayaw ka ng ano, ice
Oh, ayan. Ice cream yummy. Wing! <laughs> Kweng kwang eh.
Mag-ano ka talaga, magsasayaw ka ice cream yummy.
Oh.
Ano talaga, lobot na talaga.
Ayan. Kweng kwang. Oh. <laughs>